Kanta rin gid.
Maayong hapon kaninyong tanan, ilabi na sa mga artistang maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Sa dip-an nako sugdan sa pagsaysay ang akong suliran, palihog sa pagtugtog awit nag-uluhan.
So,
So, din mo istaw. Boy. Unsa ka na inyong gibuhat, istaw? Mangingilad ka. Busa karon, dili na. Dili na ka mapasaylo. Ngano man ka part? Pasagdii na kato. Lumalabay lang kato sa kalibutan. Nadala sila sa tentasyon. Ernie, kumusta ka na higala ko?
Usa ka adlaw ni ana.
Og usa ka adlaw ni ana,
Ang kamera kunyara, kunyara.
usa ka adlaw ni anang hapuna, gustong magpakamatay ni Papart.
Kunyara. Kunyara par ana ray.
Tungod sa gugmang makabuang, nabuhat niyang pagbitay sa kuryente nga live sa Biko.
Kuha ang kamera, kuha ang kamera.
Og atong putlo ng atong suliran kay wala na mi kibaw og unsay sumpay. Babayu! <laughs>